Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Ito ang aking utos, mag-ibigan kayo gaya ng pag-ibig ko sa inyo. Walang pag-ibig na hihigit pa sa pag-ibig ng isang taong nag-aalay ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. Kayo'y mga kaibigan ko. Kung tinutupad niyo ang mga utos ko, hindi ko na kayo inaaring alipin, sapagkat hindi alam ng alipin ang ginagawa ng kanyang Panginoon. Sa halip, inaari ko kayong mga kaibigan, sapagkat sinabi ko sa inyo ang lahat ng naririnig ko sa aking Ama. Hindi kayo ang pumili sa akin. Ako ang pumili at humirang sa inyo upang kayo'y humayo at mamunga at manatili sa inyong bunga. Sa gayon, ang anumang hingin ninyo sa Ama sa aking pangalan ay ipagkakaloob ko sa inyo. Ito ang inuutos ko sa inyo, mag-ibigan kayo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Minsan, ang pagmamahal ay madaling sabihin, pero mahirap gawin. Paano ba talaga magmahal tulad ni Jesus? Hindi yung puro drama o post lang sa social media. Yung totoo, yung pagtitiis sa kapamilyang paulit-ulit mong pinapatawad. Yung pagtulong sa kaibigang walang-wala kahit ikaw mismo ay naghihirap. Yung pagiging tapat kahit walang nakakakita. Naiisip ko, ang hirap palang maging tunay na kaibigan ni Jesus. Hindi puro saya, may sacrifice. May mga araw na masakit, may mga taong mahirap mahalin. Pero yun ang hamon, walang pag-ibig na hihigit pa sa pag-aalay ng buhay, kahit hindi literal na kamatayan, bawat pagpakukumbaba at pag-unawa ay maliit na pag-aalay rin. Manalangin po tayo. Panginoon, turuan mo ako magmahal ng walang hinihintay na kapalit. Bigyan mo ako ng malawak na kaisipan at mabuting kalooban. Bigyan mo ako ng pusong madaling magpatawad at magmahal, kahit mahirap. Imulat mo ang aking mga mata upang makapagbigay kabutihan sa aking mga kaibigan. Amen.